Ah, pabay pa eh.
Tawas tuloy, pabayag mo. <laughs> Huh? Oh, yun, yun, yun. Laki. Laki. Laperts. Uy, grabe. Uy, ang dami na rin pala. <laughs> Parang naglalaro lang tayo, oh. <laughs> Parang naglalaro lang, tapos ganyan na pala yung huli natin. Yan yung ano, makagandahan dito sa probinsya, mga idol. Bukod sa nag-i-enjoy ka, may pang-ulam ka pa. Di ba? Ayun, oh, labas na, oh. Oh, yun, oh. Oh, oh. Sige ba? Sige, ah. Laki, mga idol, ang laki. Huli, yun. Yun. What's up, guys? So yun, welcome to our YouTube channel. Ang gagawin natin ngayon is ano, mangunguryente tayo. You know, sama natin kay Edsel, Darrell, tsaka si Legendary Kuya Bot. You know, tapos ako, ang iyong lingkod, si Kim, and you're watching Kim's Adventure. You know, tara dito, uy, may nakitang sapot si Darrell, oh. Uy, grabe na yun, oh. Ayan, dito tayo mag-start. Ayan, medyo mababaw. Tara, tara, let's go. Ano ba dinalag data, magtit?
Dito nakalalitangan. Dito nakalalitangan.
Agi, Jay?
Sino naglambang?
Sige, pa lang, ah. Lubaw? Ang ko naulitan, tag kuryente, tag makapatang. Kababaw mo. Kababaw. Ya. Yun, oh. Bababa na si Darrell, oh. Ano yan, oh?
Awan, darat.
Yun, yun, yun. Uy, good sample, good example, you know. 1-0. Tigawin na lang piyag ito, uy. Ajay. Ajay. Ha? Namulgset?
Oh. Ay, dalag. Makapakigtot ka mo. What's that? Labagam, labagam na rin. Yun, dito na tayo mga idol. Tara. Ano? Lima badan, kung naman.
Hindi, daw nagpangato.
Hindi. Sila, meron niya pababa, ay pangato, tara nalinaw. Napababa daw kung ano niya lalay. Pababa.
Ah, sabay ko pa eh.
Tawas tuloy, pabayag mo. <laughs> Huli. Size. Ito yung sispilan.
Ang
Lagi nga, mana ba? Aja nga. Diyan nga ton, diyan nga ton, diyan, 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 diyan. Ansimal to dyan ni. Ito testing din ito, ito, itata. Oh.
Ah, dito dyan. Ha?
Lamas?
Awan ka pa eh. Karkarga ka pa eh.
Huli, mga idol.
Awan pa.
<clears throat> Yun, huli. Alam din, ah.
Barakbak.
Paltat, paltat na rin.
Paltat taman. Dapat may sata nila.
Tawan, tawas.
Ang kuha may kuha dyan simento.
Adyan yung daril, patak ma.
Paltat, dua.
Dua.
Paltat.
Tama. Tatay matan. Ni. Bablaga. Patak ma, may anod to.
Yung mayang kalaw.
RGP, RGP, suna ni. Atan ni, daril ni. Atan ni, pumuraw ni, atan ni, atan ni.
Hindi, paltat na eh. Paltat na eh.
Paltat pa din mo, may pa ito.
Kita mo, guys.
Duwa ta, daril, duwa. Sabi mo na, sabi mo na, daril. Sige, kami, nala, nala.
At yung isa.
Ayun.
Dito.
Tama na rin pero.
Manin, down. Hey, baba ka. Yun, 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 yun. Ta. Yun, huli mga idol. Dami. Okay, hagis mo. Ay! Huli. Ang kulods. Ya, King.
Oh, kumabat ka rin, kapapatan.
Yun, pwede na yun. Malaki na yun, ah.
Ay, daw ulam ta.
Nakala mo nga. Huli. Yun.
Eh, kita ko din.
Oh, yun, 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 Nepal ka. Yun, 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 yun. Eh, gini. Lang, Darel, sayang. Lang na, Darel.
Eh, puno niyo.
Sayang atan ni.
Sayang. Kanaman ginagawa ta.
Oh, nalinlinis.
Aja na, nalilinis na.
Kana. Katang ta chinelas mo, magduka din. Patingin katang ta chinelas mo. Makadut ito yun ah. Yun, huli. Huh? Oh, yun, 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 yun. Huli. Gurami dyan isa. Huli mga idol. Huli! Yan oh. Full goods na yan. Edit ko damdam natin. Post tayo. Wala, huwag mo yung kukunin maliliit na naka-vlog. Hagitaan ni puskol ni. Kaya buga mamin di babaya. Yun, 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 huli. Yun. Tumalon na. Yun na.
<laughs> Yun! Nadali! <laughs> Met sa tata. Maka doon sa tiya. Yun.
Yo!
Wag na yan, wag na yan. Malit yan, boy. Yun, pwede na pala. Lumabas eh. Yun.
Huli!
Sarap yan, iprito mga idol. Wala nang kiskis-kiskis yan. Omsim. Nadyayan mordong. Kadong. You know. Kadong. Oken! Oh, nampo pa dyan. Madin.
Kababan.
Dito dyan, ito yun. Diyan na yan. Ayun, laki. Laki.
Lapya.
Laperts. Ni, ayun. May ganyan pala malaki dito. Hey. Tilaperts, tilaperts. Yung pa, yung pa. Hoy.
Oh, hindi ko padakto.
Hey, hey. Meron sila dito, dito sila. Ito. Ito medyo ano. Ano yun eh? Ito ni pagbantay mo tayo. Talan? Yun, makuha pala.
Mga dumiyanog.
Uy! Grabe!
Eh, amo ko na ito.
Hala dyan may isa. Sayang ah.
Ano, pabulaw. Ito ni zero ko na.
Yun, huli, nawala.
Naman may isa.
Kuha.
Tatan ni nalawa. Ni naglawa ni oh.
One.
One. Sige.
Mamaya. Lima satu abar ni.
Yan na, yan na. Oh, yun, yun, yun. Huli. Walang kamatayan. Ay. Pakita mo yung nakuha natin na rin. Wala na. Pababa na, pababa na, pababa na.
Ang ito sa katon.
Wala na. Pababa na. Atan ni, atan ni, atan ni, ta, ta, ta. Ta dyan. Oh, jay. Lamos, lamos, dakkelan. Uy! Huli! May tata, may ata. Nakita mo yung huli natin, Darren? Hindi na, ano. Pakita natin yung huli. Uy, ang dami na rin pala. <laughs> Parang naglalaro lang tayo, oh. <laughs> Parang naglalaro lang, tapos ganyan na pala yung huli natin. Yan yung ano, makagandahan dito sa probinsya, mga idol. Bukod sa nag-i-enjoy ka, may pang-ulam ka pa. Di ba? Yan lang dito. Diskarte lang ang buhay dito sa probinsya. Tapos may mga gulay-gulay na yan. Malaki yun, malaki yun. Hinabol, hinabol. Hinabol. Huli, nakaduda.
Batik aja nagpili ko. Batik na ako.
Hindi abot. <laughs> Alam na rin. Siguro. Nasa batang tin eh. Sa kalawit mo, boy. Ugs, di ba? Pang-ulam lang, pampulot, pampulot.
Dito na yan, pangpulutan.
Uy, nang kailangan may isang tanggayan kaya.
Ng mantika.
Awan ti linisanan.
<laughs>
Uy, samot ah, okay. Ano na?
<laughs>
Yun, yun, yun. Nagkuray, kuray. Huli na yan, boss.
Mamaya na, boss.
<laughs>
Oh, subli lang ta dyan.
Huli. Oh, ayun, oh, lamas na oh.
Ano?
Oh, yan oh. Oh, oh. Sige ba? Sige ah. <laughs> Yan oh, malaki oh, nanaltok oh. Tok, sabi niya. Oh, malaki yan, idol. Hey, malaki, malaki. Tok ko na eh. Ayan, dito na tayo mga idol. Na, ang haba na ng nilakad natin ako dyan, pag ano. Marami pa to. Yun oh, may kangkong. Nya, Jay, tini, sumunod tini.
Yun eh. Na-magnet.
Abali.
Na-magnet.
Kasata? Lamos malit.
Awan to yun ah.
Ada. Awan?
Na-magnet.
Awan. Daming sitaw oh, mga idol oh. Grabe. Sarap yan oh. Yan oh. Alam niya oh, yan oh. Sitaw lahat yan mga idol. Oh, ano yun? Malaki yun ah. Malaki yun ah. Kami niya. Ito mo mga idol oh. Yan, hanggang doon. Sitaw lahat yan, hanggang doon. Sarap yan. Alam niyo yung kasarapan na sitaw? Yan oh. Grabe oh. Sarap niyan.
Wala na naman.
Lamos ajay? Oh, lamos na rin. Do your job. Arta lang aja, linisan pa yung muna.
Bye-bye bread to ni. Ilang sa na.
Arta lang ni kano.
Takko lang.
Linisan pa yung muna. Balay natin, balay na, ya. Yan na. Yan na si Daryl, idol ko to eh, sa pangangapa. Magaling siyang magano, no? Uy. Magaling siyang ano dito. Yan, sige, kamo daw, matan. Andyan lang yun, boss. Yan, linisan mo pa, sige.
Tigid lang. Tigid na lang. Tigid lang. On. Tigid na lang, tigid.
Tititan pa ya.
Oh, ano, tumir na.
Daming sitaw, oh. Ang haba, oh. Grabe. Sarap niyan. Alam mo yung pinakamasarap na bulig, mga idol, mga ganito yung size. Yan. Promise, subukan nyo. Sinasabi nilang palukso.
Yeah?
Palukso.
Palok.
<laughs> Laki mga idol, ang laki. Huli, yun.
Yun oh, malaki yung mga idol oh. Yun, pwede na yun oh. Tapos ito yung ano, magandang ilagay sa aquarium. Ayan, aro sa Ilocano. Ang basta may alam kong tawag nila dyan eh. Ayan yung pag medyo malaki, masarap ano, masarap siyang ihaw. Ihaw.
Ini. Hey.
Uy, lamas na naman oh. Oh, sarap niyan mga idol. Siguro pag andito si Romeo Katakutan, naglalaway na yun. <laughs> Ang drakal. Hindi naman kaya na yung babatit lang. Lasin na yung babatit. Kung nanonood talaga kayo ng ano, ng, kasi lumibog. Inigit ka. Pag nanonood kayo ng ano, ni kay Romeo Katakutan, si Walang Kamatayan Tilapia. Yung mga bulig, gustong gusto niya talaga.
Walang kamatayan.
Papakuryente niya yung akalain yun, papakuryente niya yung, ay, alam mo, sa'yo rin.
Ini lamas, taray. Jadi nga to. Jadi balang nga to.
Dinig nga ton. Imulin.
Saan ba?
Dini. Dini, dini. Kutig-kutig. Yan, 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 yan. Yan, nadali mo!
Dali.
<laughs> Yun oh. Kung nanonood kayo, yung fish pan niya, ipapakuryente niya, tapos yung makukuha, babayaran niya. 'Di ba? Astig na idol talaga. Bibihira yung ganun. Meron yun ah. Yung bugon. Oh, jay. Oh, lamos na dua. Ay, ito nakita.
Ini.
Talo, daril, daril.
Ang kumakita na, pinagbalan.
Talo. Daril.
Nala.
Wey, natan nga dyan may san ni.
Ang dyan ito, duwa nga eh.
Aja may sa jeep ni may sa.
Yan.
Ay, sun sa ato.
Hindi siya.
Padi, dapat may sa jet tayo. Oh, ano. Aja daril, kunin mo, dali. Nadali mo na yan. Dapat ko rin siyang tapay ah. Eh, da sila na to, ya.
Hindi sila yan.
Sible. Lamos ata, dalamos na. Ay, lamos.
Ini lamas ni. Ini ano doon?
Dua, dua, dapat sirok.
Ang kubala da dyan eh. Ayan dyan may ni.
Sige na baba darin.
Da dyan may ni.
Sige na baba, bangir. Ito tampay din eh, madi makulit tanto ni bangir malabad. Kini, pakada sila na ito.
Ang kaya ulit ko ang kaya ulit sa ano. Ano naman ko.
Sige.
Ayan ba?
Oo, ano?
Oh.
Basti nga lamos.
Ah.
May ano. May ano dun.
Yan.
Bamon, bamon.
Ano?
May mga idol, hindi na video, sayang.
Partida.
Tidak pa yata, da pa yata. Tatlo lang nakuha oh. Ang dami na video sana yun. May malaki dito, naririndi ako. May malaki. Ajit, sapot nila rin. Ay, body pa. May malaki dito, naririnig ako. Diyan, banda dyan. Mga idol. Nagaduda.
Ini.
Ang dami, ang dami, ang daming bulig, daming bulig. Oh, ayun oh. Yung lumabo oh. Oh, ayun na sila oh. Oh. Ito na yan.
May ah, lantay amin na.
May butas yan, may butas.
Nagaraw.
Oh, yun oh. Daming bulig.
Diyan, diyan na.
Nantok na rin.
Duan, gumala.
Ah. Dami oh. Panay bulig oh. Oh. Uy, manibot sila dyan yung isa. Madabot na dyan, manibot. Nakadami na mga idol. Nakadami na oh. Uy, bakit may papaya dito, <laughs> idol? Oh. Saan, saan?
Tawas.
Huli?
Tawas.
Diyan nga to na.
Tawas, takal aja.
Takal aja ay.
Ito ni. Ini tarin. Ala dyan.
Nala dyan.
Ini baga.
Yun ah. Yun oh.
Dakal aja. Ito ni. Ini.
Huli. Yun. Ayan, oh, dyan, siliw. Hulis. Ayan, sirok na dyan eh. Hindi mo unagan.
Udah.
Unagan, sayang.
Pati dagat amin ni.
Tartada unagata, baka tapi dadakkel na. Pag-over na tayo. Ajay lang. Gurgur araro. Araro. Yan, masarap yan iihaw. Puko.
Ya. Ini takul kalau gusto palam kindarin takul.
Darel, darel, darel.
Udah. Takul.
Tini na tayo, patakang babam.
Ay butog ti ay batog ti rad di burdong. Tini tini, dato ni.
Takam, takam.
Ito nga mismo.
Ayan. Malaki daw, malaki.
Tini tini tini, takanin ti ako.
Bilis, bilis, bilis.
Tini ate ate. Ito batok na. Batok na mismo atan ni.
Duway ma, boss.
Tata, kita, ayan.
Niadam lang.
Ayan, ayan.
Takal. Yun!
Babatik lang ya.
Talagerts.
Pababa lang ya.
Maano dito, maikli. Yung mga dalag, pero goods yun, oh.
Galing talaga ni Darren. Idol, idol. Jika video, ang dami doon ng mga idol, oh. Oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh. Oh, yun, oh. Baka may dalamos na ata, munag. Lamos. Oh, dyan yung dakkel eh. Oh, huli. Yung makita niya yan, idol. Yun oh, dalag yan oh. Oh, diba nasa taas na? Dalag yan. Sige ba. Huli yan mga idols. Adobo ya.
Tapos nagpasik pala yung mga anak.
Uy, sheesh. Tignan nyo mga idol, di ba madami sitaw? <laughs> Nandito na sila, idol. <laughs>
Kita nyo mga
Yung. Dito na tayo mga idol.
Niyo, tapos si Kuana.
Yan oh. Yung huli natin mga idol.
Papaya.
Yan. Uy, grabe, ang dami. Daming bulig.
Ay, mabalik ko na, tilapia na.
<laughs> Ayan, sige. Nakasipte aja, nakasipte.
Ibabayad ko sarada.
Yun oh, daming ano, bulig oh. Hilasin mo muna kay ko. Tilapia na rin.
Ay, di man araro.
Saan yung frog ko?
Nabiyak.
Frog?
Wala na yung frog mo.
Anong frog dito, Martianite?
Pakialaman dari aja pa kanya araro aja ni.
Ano pagkawit kanti ka? Ini.
Araro, araro, araro.
Ini kaya mo tilapia ini. Para makita di lamos.
Ay, ay, kuno may lalagyan ng fish doon.
Ini nagadunamon na tayo ng lamos.
Lalagyan ng fish kasi.
Ha?
Ayan, mga huli natin mga ano, mga idol.
Lalagyan ng ito, yung ito, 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 ito.
Ito taman tilapia. Prito.
Saan yung frog ko?
Sige ba?
Walang frog.
Puro tayo yung prito.
Yan, daming dalag oh.
Pwede mo babasit. Bilas mo. Ay, babasit. Bilas nyo.
Tingin, tamo, baso yung kabila mo, no?
Gusto niyo babasit na lamos. Ilasin. Jararo kami mayat.
Hindi na tayo sama kita darak nga lamos.
Ba, tayo
Ano tilapia, lasin mo kita tayo.
Gadong araro, oh.
Yun oh, ito lahat ng bulig mga idol oh. Dami. Di ba? Dami yan oh.
Pero subutit tantay.
Oh, yan. Kasi ito yung tilapia naman oh. Yan, pinihuli natin ngayong araw mga idol. Shout out, Tado. Yan oh. Yon. See you next vlog.